Dragon dancing. <clears throat> Parang ano po yan eh. Ah, kumbaga sa hindi Chinese, nangangaroling ka. Pag nangangaroling ka, umawit ka ng mga pamaskong awitin. Sila naman, sa pamamagitan ng pagtatambol. At saka, yun pong dragon dancing, yun po yung sumasayaw. Ano? Kasi po, Chinese New Year ngayon. Yan ang kanilang ginagawa. Ano po?
Papasok na tayo sa Barangay one two eight, Zone ten, District one, Balut, Tondo, Manila. Ano po? Ito po yung tinatawag nilang Smokey Mountain nung araw na ang tumawag na pangalan ni Smokey Mountain ay isang Amerikano. Kasi po nakita niya umuusok ang basura. Kasi do, tapon na siya ng basura nung araw ito. Kasi ang nagpangalan ng Smokey Mountain ay isang foreigner, Amerikano. Ano po, nakita niyo yung mga Chinese. Kasi Chinese New Year. Ano po, New Year. Kaya yung ginagawa nilang yun, dragon dancing, way of, uh, sa Pilipino naman, parang caroling. Ano po, ayan. Ayan. Kikita nyo po yung mga, yan ay mga pabahay yan para sa mga mahihirap. Nung araw, pinatayo po yung housing na yan para maraming mga tao ang magkaroon ng tirahan. Kaya ganyan, ano? Pre-, proyekto po ng gobyerno yan sa mga mahihirap. Ano? Dahil summer po ngayon na, February, at ang ating weather condition, nasa El Nino tayo. O papasok na tayo sa mainit na araw.
Yung bundok na yan ngayon, nung araw, kulay green yan. Kulay green. Ayun, iba na oh. Dito, oh. Yan. Paglalabas ka dyan sa highway, pag gusto mong pupunta ng Navotas, pwede. Ano? Yan. Eh, yung bundok na yan, nung araw po, ano talaga yan, umuusok yung basura. Especially kapag ma, ah, panahon ng tag-init. Kasi po yung basura, naiipon ng basura, nagiging methane gas. Ano po? Methane gas. Kaya nangyayari, ah, nagliliyab. Yung basura, kapag naipon po, nakakabuo po ng methane gas. Gas. Ano? Yung dumi. Ano po? Kaya nung makita ng Amerikano yan, ay umuusok. Kaya sabi ng Amerikano, Smoky Mountain. Ano po, nasusunog na bundok. Pero bundok ng basura. Hindi bundok ng halimbawa, yung mga natural na bundok na lumitaw. Ito po iba. Dahil nung araw, ginawang tambakan ng basura yan. Oh. Malawak po ito nung araw. Ayan, hindi na masyadong green ngayon kasi po El Nino. El Nino. Mas malawak ang taginit. Ah, oo, taginit. Yes, kaysa tagulan. Kung meron mang ulan na dumarating ngayon, ay dala ng init po yun, ano? Means of evaporation. Yung init ang nagdadala ng tubig sa itaas at nagiging tubig, ulan. Pero yon, nangyayari lang yung ulan na yan na kapag mabigat na po yung tubig na naiakyat sa langit, sa ulap, yan ay nagiging ulan pag bumagsak.
Ayan. Dito na lang tayo, ano. Ayan po yung mga bahay. Barangay one two eight. Oh, saan kayo pupunta? Ha? Halika kaibigan, ipapasyal kita dito si Smokey Mountain. Yan. Ito po yung barangay hall. Mga solar po yan, oh, solar, solar panel. Maganda yan, yan ang nauuso ngayon, tipid kuryente. Oh. Mukhang uulan po pala. Para may birthday doon. Malimit na tanawin po yan dito sa Tondo. Pagdating ng hapon ng Sabado, yung mga inuman. Ano po, kasi bukas walang pasok. Kaya nangyayari, maraming inuman pag Sabado ng hapon. Lalo na mamaya sa gabi. Ano po?
Halika kaibigan, ipapasyal kita dito. Dito tayo sa Smokey Mountain. Dito po sa Permanent Housing, Barangay one two eight Zone ten, Balut, Tondo, Manila. Dito po tayo, ano, ito. Wala, Building five. Dito po tayo. Wala pong pangalan ng mga street dito. Basta isa lang lugar ito, Smokey Mountain Permanent Housing. Yung nasa truck na yan, mga kalakal. Yung mga plastic ng mga television, ano, yan. Plastic ng mga T V. Ayan, ah. Ayan, mga plastic naman yan, oh. Sa aircon. Sa rep. Ayan, ano. Itong kalsada na ito, pag umuulan, lumulubog. Ito parang garayo.
<clears throat> Dito po, papuntang highway sa Honorio Lopez Boulevard. Ito po yung pag dumaretso ka dyan, yan po yung tulay, makikita mo yung tulay. Yun ang boundary ng Manila at saka Navotas. Dito papunta yung Navotas, dito. Ano po, pag lumabas ka ron, dito, Navotas. Yan. Pag dito, Tondo General Hospital, Manila naman yon. Kalakal, oh. O dito po tayo dumaan, oh, yung lumulubog pag umuulan. Yan, lumulubog po yan. Dapat mapatahasan yan, ano. So, dito tayo pupunta. Ano po? Daming bata rito. Konting ano lang. Marami pong bata rito. Walang ginawa kundi gumawa ng bata. Dito tayo. Magandang hapon, brother.
Oh, ito pastil, oh.
Nauna kami.
Oh, pastil ni Carol. Eh, magkakano naman itong pastilan na ito, Sister Carol?
twenty-five lang.
Ah, twenty-five daw po, murang-mura.
Oy, twenty lang yan.
O, twenty, twenty daw po pastil.
Ito muna.
Ayan, dito po tayo, ano? Ito po, ano, yan. Dito po tayo sa garden. Ayan, ano? Ayan, ito po yung garden na tinatawag ngayon. Nagwawalis si Tatay Yogos, ano? Sila po nangangasiwa dito. Kanya lang mahirap ngayon kasi gawa ng tag-init. Wala pong masyadong tanim. Di kagaya na pag umuulan, puno ng halaman niyang gulay. Ano, yan. Dito po maganda dito, malilim. Kahit anong panahon, oh, kahit anong panahon, mapresko. Oh. Ito naman po, kapag tag-init, taglagas ito.
Oo.
Yung halaman na yan, hindi ko alam anong pangalan ng halaman yan.
Hindi maulan, tagin. Ma, ma,
Nagiging taglagas kapag tagulan, ay tag-init. Ano po yan? Nandito na po tayo sa Paradise, kung tawagin po ito, ano? Kaya, ito naman po yung kalakal. Ayan. Yun yung sinasabi nila
kalakal.
sa basura may pera. Yun po yun. Yung kalakal na tinatawag nila na may pera sa basura.
Totoo.
Ayan. Oh, ano? Ano yan? Naghugas? Ayan, naghugas po. Kita nyo? Elementary pa lang yan, naghugas na. Masipag na bata po yan. Ayan. Ito mga tanim po ito, puro sili ito. Punla na sili. Ito. Mga sili. Pwede nang i-transfer. Ano? Pwede nang i-transfer. Ayan.
Pero yung ampalaya, ayan, may bunga na pero maliliit. Maliliit po, ano? Pero may bunga. Ito naman yung talbos ng kamote. Ayan, kamote, oh. Ano kaya ito? Malalaki na. May cover pa. Ay, yung sili pala. Sili. Ito naman mga pechay. Ayan, pechay. Po, ayan. Kahit sa kabila, meron pong ano doon, no? Ah, kalakal. Ito kamyas, oh. Sayang ito, kailangan madiligan ng madiligan para makabawi. Ito po, nasunog nung araw ito. <clears throat> Nasunog ito nung araw, kaya kita nyo, oh, yung mga puno, oh. Ayan, nasunog. Unti-unti na silang bumabangon. No? Ito, may bunga na, oh. Kanya lang, dapat malipat niya sa lupa. Hindi lang siya mananatili sa plastic container. Na ano po. Saka, kailangan ng tubig talaga, oh. Tuyo. Tuyo, tuyo lupa, oh. Ito, maganda ito, sili. Sili po yan, oh. Yan, oh. Mga sili yan. Maganda ng tubo, oh. Kailangan may maintain lang sa tubig. Ano po, yung mga okra, oh, napaglipasan, wala talagang tubig. Sayang, may bunga pa naman, oh. Ito, may bunga rin to, oh.
Oh. Ito, may bunga na lang, wala nang dahon. Oh, isang dahon, isang bunga. Oh, wala po kasing tubig eh. Kasi dito, hindi naman libre ang tubig dito. May bayad. Kaya ganun, ano. Ito yung mga sinunog na basura. Ah, tawag dito, pataba. Ito yung malunggay. Ayan o, mga gabi, saka papaya. Oh. Kung inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, no? Kaibigan. Ah, like, share, and subscribe now. Minsan pa, nandito po tayo sa ayan, dito po tayo ngayon. Kina Tatay August at Nanay Clarita. Hanggang dito na lamang kaibigan, ano? God bless us all.